Panibagong video tayo ngayon. Nandito si Kuya. Hello, Madam ST. Meron, akala mo ikaw lang may purified. Ako meron na rin ako. Ayan. Inalokan ako ni Kuya. So, kumuha ako. Ayan, ito guys, oh. 80 pesos daw tong isang ganito. So, puno naman siya. Tsaka, di ba ano to, Kuya? Tawag nito. Ano lang to, pahiram, no?
Oh, pahiram, pahiram te.
Oo, pahiram niya ako ng ano. Madam ST, meron na rin ako tube ice. Kala mo, ha? Kala mo, ikaw lang, ha? Ayan guys, update tayo sa aking tindahan. Si Kuya, ayan, inikutan ako. Akala ko kung anong iaalok ni Kuya. Akala ko, alokin ako ng utang. Itakot ako sa utang. Ayan, yun pala tube ice. So, Kuya, anong magandang ano nito para matagal siyang matunaw?
Ano te? Kan lang yan. Basta nakatakip lang sa hindi yan basta-basta malusaw. Eh,
Ah, okay. Hindi na kailangan lagyan ng tubig. Oh, I mean, yung balute ng papel.
yung,
Ah, papel? Ano ba naman ito?
ay, pwede ang hindi tila kasi medyo apaw eh.
Papel daw. Ah, tela, ganon.
Kung bawasan mo, lagay mo sa ref para hindi sa
Ah, sige, meron namang freezer.
para matakpan siya na maayos, bawasan mo na lang.
Ilagay ko dun sa freezer. Di naman siya ano yung ano niya, no, kung ilagay siya sa freezer.
Hindi, eh, maganda ngayon, walang lusaw yan eh.
Ah, okay. So ayan.
Oh, ibalutan mo mga limang balot, tatlo.
So ayan guys. Ayan, magbabayad ako ng 80 pesos. So magkano kaya ang tutubuin diyan, Kuya? Halimbawa.
Kalahati yan, te. Pag sa isang araw naubos.
Ah, pag naubos yan.
Eto, isang kalahati yan. Ano to? Mini, tiny.
Ah, mini.
Yan, mini. 10, te. Eh, balot mo na. Mga lima.
Ah, ito, 10 dito.
Oh, 10. Huwag mo na ganun punuin. Ayan. Ay, tiny ata to eh.
Ah,
Tiny, mini.
ay, oo, tiny.
Tiny. Malaki kasi.
Mini dapat ang bibilhin ko, no?
Oh, mini lang, te. Kasi pag tiny.
Ah, mini, tapos,
Ito, 15, 20. Puno.
20 to.
Oh.
Oh, guys, ito, oh. 20 daw to, 15, 20. So, ako na lang mag, ano, kung,
Oh, ito, makontrol. Tapos yung labo, 5 piso. Saan ang labo mo pa?
ito.
Ito ang labo mo, te.
Oo.
Ito. Ganito, mawakan lang din kasi.
Yan. Ayan, guys, tinuruan ako ni Kuya kung paano diskarte sa presyohan, no?
Ayan, 5 piso, ganyan. O, ayan.
Ah, sa hanggang sa matali lang.
May oh, mawakan nila yan, ganyan.
Mahawakan lang. 5 piso na to.
Oh, 5 piso.
O, ayan, 5 piso. Ayan, may bago ako. <laughs> Dagdag, ano, sa tindahan.
Ganyan.
Ayan, guys. Madam ST, shout out.
Meron pa nga kami ito, yung live tilapia, te, kung gusto mo ng live tilapia.
Oo.
Pag dumating sa sunod na buwan, baka meron kami nun, supplyan kita.
Magkano naman yon?
Depende, hindi ko pa alam. Pero mura lang. Kasi kung bigyan natin, basta may 30 pesos ka doon, bawat kilo, live yun.
Ah, may 30 pesos bawat.
Oh.
O, sige, kuya, anuhan mo ako, ha?
Pag meron tayo.
Oo, sige, anuhan mo ako. Ayan. Ano, tube ice. O, sige po, tay. Thank you, tay. Ayan, meron na ako. Sana pagpatok kasi ano siya ngayon, di ba? December na. So, mayroon mga madaming nag-iinom.
Summer, te, araw-araw, ubos yan.
Oo. Ayan, guys. Ano tayo? Update tayo sa aking tindahan.
Haha, libreng ano.
Dito man sa, ano, dito lang kuya.
Ayan. Meron akong Ayan, medyo mano-ano na siya. <laughs> Shout out nga pala doon sa suki ko sa tinapay. Binigyan ako ng ganito. Sabi ko, akin na lang. Ayan, binigyan ako.
Mami, ayaw masara, mami.
Ayan, si Gardenia. May gardenia ka, ti. Ayan, si Gardenia. Yan, apaw na apaw ang yelo, oh.
Mama, ayaw masara.
Ayan, marunong na ako magdiskarte. Dito pala is 15.70. Madam ST, how much ang iyong presyuhan sa ganito? Oh, ha, pasensya na, wala akong lipstick ngayon, ha. <laughs> Dahil ito ay, ano lang to, bigla ang video gawa ng dumating si Kuya. Shout out. Kuya, shout out sa aking vlog. Anong pangalan ni Kuya?
Charlie.
Charlie. Taga saan ka, Kuya?
Ano ko kay Francisco sa Santiago.
Ah, Santiago. Ayan. Ito yung number ni Kuya, oh. Kung gustong, ano, number ni Kuya. Kung gustong magpa, ano. So, ay, yung mga anak ko, naging excited na rin sila.
Mami, ayaw niya masara.
Baliktad tayo guys ha, titingnan natin. Ito yung tinda ko ngayong araw na ito. Ayan si Suso. Who want Suso? Sophia, ang aking bunsong babae is love Suso. Gustong gusto niya si Suso. Meron tayong ano dito, iyan na lang slice. Tapos tilapia. Ano daw guys, baka daw sa susunod, alukin daw ako ni Kuya ng live tilapia kasama na ang aquarium. Kuya, kasama ba aquarium doon?
Okay, kasama natin.
Kasama aquarium?
Oo, kasama natin.
O, sige. Ayan, mayroon.
Mga Tagalog lang te, mga siguro mga 5 months pa. Kasi ipunin ko mga
Sige lang, basta anuhin mo lang ako.
kita.
Oo. Tapos ayan si ang aking isdang si ano, flying fish. Tapos ito si kalaso. Guwapa kayo ang liempo guys. Oh, pati ang pork chop.
Kunin ko lang yung ano te black saka ano, anong black to?
Black 5132.
232.
Ayan, Pasko na dito. Mayroon akong pailan-ilan lang na ano. Ang langka, ito na lang natira. <laughs> Halagang 30 na lang yata yan. Dahil nabawasan na. Mayroon niyang buong slice.
31 31 ano to?
Black 5132.
Ah, 51.
Tapos ayan mga kakanin.
51.
Ito si
52. Ito natin.
Atay Balunan. Guys, ang mahal ng manok ngayon. Update tayo sa presyo ng manok ngayon. Ang bentahan ko is 170. Nagmahal siya. Sana all mahal talaga. Gusto nyo ba ng sampalok na ano? Ayan. Gusto nyo ng dilaw na <laughs> dilaw na luya. Ayan. Pati si sibuyas, mahal. Ang bentahan ko kay sibuyas is 190. Mahal siya. Pati ang kalamansi hindi nagaano. Pero si dito mura na lang to. Halos ipamato na lang to, ipambato na lang to si kamatis. 25 na lang bentahan ko. Nakatulog yata to si Madam. <laughs> Ayan, hi Ate Beng.
Hello.
I have ano Ate Beng. Charan!
Wow, mayroon na siya.
Meron ake, charan!
Ano yan, price?
Ha? Hindi, 80 pesos ang isang ganito.
O di may May ano na
Ayan. Guys, si talong, grabe. Pricing, pricey si talong. Si talong na may butas. <laughs> Pati si okra. Ang okra ngayon, ang isang balot ng ganito is 100. Ang bili ko. Di ko alam. Kaya ang bentahan ko dito is 3, 5. Tapos dito, 100 ang kilo ng talong bentahan ko. Si sitaw, ayan, 10 to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O kahit papano may tubo. Si Ate Beng kasi ang nag-ano niyan, nag-grip, nagtali niyan kanina. So, ayan. Ito order to, guys. Oh, dadaanan na lang to. Halaga to. Ito, tinimbang ko to. Halagang 53 to isang buong kalabasa. So, ito is nagkakahalaga ng 300. Ang in-order niya lahat is 364. So, ayan. Ang aking munting talipapa. <laughs> So, ayan guys, meron tayong panibagong video. Kamusta ang aking mga kasari dyan? Kamusta ang aking mga viewers? Charot, <laughs> viewers. At shout out din pala kay kuya na bago kong subscriber, nag-message sa akin. Sabi niya, "Te, vlogger ka pala." <laughs> Ano yun, suki ko yun dito sa isda. Eh, ngayon, nagchika kami. Shout out kay Kuya Ray. So, ayan. Sabi niya, "Te, vlogger ka pala." Sabi ko, vlogger-vloggeran lang. <laughs> Hindi naman tayo shiket. So, vlogger-vloggeran lang siya. So, shout out kay Kuya Ray. Sana panoorin niyo pa ako. <laughs> Kahit nagpasulpot-sulpot na lang ako nito, parang kabote. Pasulpot-sulpot na lang ako nito sa aking pagba-vlog. Dahil ano tayo ngayon, minus tayo sa gadget ngayon. So, hindi tayo pwedeng magpaano na lang, magpa-support na lang na hindi tayo makapag-support. So, kailangan support-support lang tayo dito sa YT. So, pasensya na sa aking mga team Jinvels, <laughs> sa Team Kunat, pasensya na at talagang hindi ko pa kayang makipagsabayan ngayon dahil kulang ako sa gadget, nakakahiya naman. So, shout out din sa aking mga team Kasari. Thank you, thank you so much sa kahit papano, sinisilip-silip nyo pa rin ako. Salamat sa nangangumusta sa akin. Okay lang naman ako, still kicking and alive. So, ayan. Thank you, thank you so much. God bless po sa ating lahat. Merry Christmas. Bye-bye.